Ano yan? Puro cake, ma'am?
Kaya ano to, may chocolate na parang matutunaw.
Sa ibabaw.
Ganun. Sa ibabaw.
May dala pa naman ako. Ay na pa.
Ayan. Yun. Iba yan? Yan yun.
Wait lang, ma'am.
No. Asa yun? Ito di ba na? Iba yung tsura.
Sabi nga, hindi na lagi lagi namin sa timbang.
Okay na po. Ito yung bayad. Salamat po.
Sige po. Cake pala to, guys. <laughs> Mga bento cake. Saktuhan lang binayad ni madam. Alright, diretso na natin to, guys. Bali, <laughs> tatlong booking tong nakuha natin, guys. Yung isa sa Cabuyao, yung isa sa Mendez, yung isa sa Amadeo. <laughs> Yung, alam nyo ba guys, yung, yung sa Cabuyao natin, yung pooling. <laughs> Pinasyal ko muna. <laughs> Ay, nako. So, hindi naman nagmamadali ito, pooling to eh. Bahala sila. Alam naman nila yun eh. Pag pooling, anytime, anywhere, pwede naman ihatid yan. <laughs> Alright, so diretso na tayo sa Amadeo. Tsaka sa Mendez na tayo kukuha ng Palaguna. Pasyal muna natin to.